Yehey mga ka-idol, maayong buntag, udto, hapon ninyo diha tanan mga ka-idol. So karon mga ka-idol, lisura gyud aning maningkamot ta mga makakwarta mga ka-idol oy. Wa gyud tay mahimo ani mga ka-idol. Atong obra, atong kayod, mao nay giingon mga ka-idol, atong kanta, atong kuskos. O karon mga ka-idol, wala man tay kameraman. Ah, ato ra gipabarog dire ang cellphone sa kilid mga ka-idol na may tuod nga dako mga ka-idol, ato rang isangit atong cellphone diha mga ka-idol. So mao na mga ka-idol, nakamaniho ta dira og panghinlo kay nagsugod naman sila og daro mga ka-idol. Unya kaning mga naa sa daplin-daplin, dagko na kayong mga sagbot, mga uban pang mga kahoy nga naa diha mga ka-idol. Ato ani siyang hinloan mga ka-idol kay ingon ani man gud ni siya mga ka-idol, og dili na nimo limpyuhan ang isig ka kilid mga ka-idol, mag-agad ra ka sa nagtrabaho sa nagdaro diha, dili gyud na matilok ang imuhang baol diha mga ka-idol, mapikot hinuon na mga ka-idol kay dili man na mao ilahang trabaho, daro raman. So kinahanglan gyud nga atoa na siyang hinloan diha kanang isig kadaplin mga ka-idol kara para matilok gyud mga ka-idol, kay kung naa na siya tanom diha mga ka-idol o unsa pa, ah, tanom kag mais ba o unsa mga lagotmon ba, ang posibilidad ana mga ka-idol og dili na nimo kuhaon anha man gud mamuyo ang mga mananap kanang mga ilaga, tikling. Unya ang imong tanom ana mga ka-idol mao pud na ilahang pangkan-on. So kinahanglan gyud nga ato ani siyang kuhaon diri mga ka-idol kay medyo pila na ka tuig, mga lima na ka tuig mga ka-idol sukad nga wa gyud na atiman, dagko na kayo ang mga punuan sa kahoy ug sa mga sagbot, labong na kayo mga ka-idol. So maayo gyud nga nakauli ta diri sa atoang probinsya mga ka-idol kay kani siya hinlo gyud ni siya diri. Ato ani siyang hinloan karon mga ka-idol.
Kani kang kani kang ilang ni Lydia katong tanyan ba sa iyang sisig sa mais na siya na sa idi mo nang bahin. Man. Unya giprinda man amo mo si Idi taon. Lydia, giprinda man daw kuno si Sige.
Ito man na dua.
Ito anak anak ba na ano naman ano nang luwas ng taon mo niya tibuok yuta mo prinda man Lydia pero
Katong dari babaw katong nana ato. Katong gibuturan.
Oh.
Ako na ato. Sa man na to kuto ba to lipuhan ito mo kuan.
Oh, lipuan.
Ito dito dito sa ka sa lupa diha.
Tamnan man lang na ito na. Ano man si
Hindi mo. Oh, hindi.
Boy, mani ka may mo bangon pag ito panyan. Ito mo tinda ninyo. Tawar ko pag mais bigay. Oh. Boy. Eh, ini mati kay Hindar no ni ibig kininto.
Kaya ko to eh, sa katong na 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 ano. Ah, oy.
Yung tamnan din na kamuti.
Oh. Kada lagi na mo na ana mo kung kuno na ngadto anak ko.
Hmm. Bahas ko ngayon sa sa ka hinday.
Hmm.
May lagi na ulit kwater kay ano kay maling tanan na kay kwater.
Hinloy. Singot ta, ah. Wa singot mo, wa. Tubig ka pun.
Dili.
Sayon raman to, tayhupan raman to.
Rupan.
Usa ra ka sanggot imong gidama?
Ayo, ayo di eh kay ma bigaras pa kan.
Ha?
Na, bikin lang gyapon.
Uban, uban to. Uban sa kano. Paki ko kay daros. Hindi hintong buhi.
Okay.
Hintong buhi ni bukid yung kapoy ninyo.
Okay, nahuman na gyud mga ka-idol no. Human na natog hinlo mga ka-idol nya.
Ah, gikan.